Ayan, JOEBOY AI Idol, huliin mo. Bumunot pa. Ayan mga idol, good morning. Magandang umaga mga idol. Andito tayo ngayon mga idol sa may Santo Cristo, San Antonio, Nueva Ecija. Sa Mayo 3 mga idol, huwag niyong kalilimutan, may karera dito. Ito, may practice po dito mga idol at ito yung butas. Good morning po, good morning. Medyo na late tayo pero ito, nakahabol pa rin tayo mga idol. Ayan mga idol, inililiko na, go na yan. Kabait. Karerahan dito mga idol sa May 3. Dito po tayo mga idol, magkikita-kita. Haba. Ganda ng gradas oh. Saka ito mga idol yung pigilan oh. Yan. Ito. Ganda ng gradas. Sa May 3 to mga idol, May 3. Ayan oh.
O, hepe rito, Santo Cristo.
Ah, yan.
Kami nagpapakarera rito.
Shoutout po. Ito po pala mga idol yung magpapakarera dito mga idol, si Hepe. Ano ba po tatay pangalan natin?
Lito Calma.
Lito Calma. Ayan. Adi! Kano-ano nyo po si Boss JJ?
Eh, anak kong bunso niya.
Ah! <laughs> Oo, ito kanan.
Ando siya eh.
Ito mga idol, si Tatay Lito Calma. Sila po, si Tatay Lito po pala mga idol ang hepe rin eh. At sila po yata mga kasiwa ng karera dito mga idol. Apo, apo. Ayan mga idol, bumira na. Umiigak-igak pa mga idol. Ohoy, single mo. Layo mo yung motor dyan.
Namin yung mga mahilig na sa karera, katulad kong mahilig, iniimbitahan namin kayo sa May 3. Dito, Santo Cristo.
Paano po tatay yung laban dito? Class A, Class B po?
Class A, Class B.
Dalawa po yung magcha-champion.
Oo, dalawa. Sa A at saka sa B.
Ayan mga idol, yung Karera, yung pakarera po mga idol dito, Class A, Class B. Dalawa po yung magcha-champion, isang A, isang B.
Dalawa magcha-champion dito.
Yan, sa May 3 mga idol, iniimbitahan po kayo mga idol.
Iniimbitahan kayo nung kapitan namin, si Kapitana Rita
Si Kapitana Rita mga idol.
Concepcion.
Kapitana Rita Concepcion, shoutout po sa Family Concepcion. Tatay, ano nga po ulit pangalan ninyo?
Lito Calma.
Lito Calma. Ibig sabihin po, kayo po yung...
Oo, kami Laogi, tsaka si Amy, si Ed ang mamahala rito.
Yun po mga idol. Sila po mga idol ang mga committee dito mga idol. Kaya yan, sa May 3 mga idol, iniimbitahan po tayo sa lahat ng karerista. Open daw po. Class A, Class B mga idol. Ang paglalabanan po natin dito mga idol, Class A, Class B. Ito po mga idol ang kanilang gradas. Tatay, mga gaano naman po haba nito?
Eh, yan eh, mahigit 500 yan eh, pero kukuha ng finish line at saka yung garong.
Apo, apo.
Adulo ngayon, magsisimula ng sukat doon sa garong papunta rito.
Apo.
Kung lilito ng mga 420, doon sa 420 yung finish line.
Apo, apo.
Ganun ang kuha. Liliman.
Di ibig sabihin po, tatay, doon sa may mga new ganun, pwede tayo pumarada raw na eh.
Oh, doon sa gilid ng niyog na pwede tayo maglagay. Pagdating ng medyo alauna, lilim na ron.
Apo.
Kaya, ayan, yung lauban na ito, pwede rin dito.
Dito po.
Oo. Ayun, meron din doon, pwedeng maglilim din doon sa may akasya na yon.
Apo. Ito, mga idol. Inuulit ko po ulit, mga idol, sa May 3. Niimbitahan po tayo dito, mga idol. Sa palaro nila dito, mga idol, sa may Santo Cristo, San Antonio. Dun, eto lang mga idol, yung dati natin pinaglaruan. Yung kabila lang po na yan, mga idol. Ha?
Sa banos lang pagitan.
Halos isang banos lang po yung pagitan. Ayun yung pinaglaruan natin nung nakaraan na pinag-champion ni Browley. Ayan. Morning. Dal, morning. Ay, mga nag-practice. Dol. Lalaro pala kayo bukas ah.
Oo.
Dol.
Iwan.
Boss. Kaso lang, nagtanong si ano, sabi, alaro kwadra doon.
Wala nga.
Dol.
Wala.
Dol.
Nagkaroon daw ng pagpawala.
Ala, alang kwada. Ala. Hindi na nanghiram ng kwada.
Oh. Ganda manakbo ng bulo. Ano po?
Dami mo yung ating mga kakarerista.
Minamalat ako eh. Sakit lalamunan.
Minamalat ka? <laughs>
Kahapon pa ako minamalat. Magpatakbo ng makalaw.
Ah.
Ni malat kahiyaw.
<laughs> Ta, morning po.
Apo yun
Isbang po.
ni Alumino.
Oh, yeah.
Morning po. Tama idol yung mga viewers natin. Tatay, morning! <laughs>
Mga asawa ko kamo dyan. Shout out mo yung mga asawa ko kamo dyan.
Ako, ayoko, nahihiya ako eh.
Mukhang meron nga. <laughs> Kaya yari kay Ateng. <laughs> Da. <laughs> Si Magnifico na ba to?
Oh.
Ano yung baala niya, Magnifico.
Unang-una.
Dati, si Magnifico.
Ngayon.
Si Guapito.
Ah, guwapito eh.
Pumayat-payat na siya ngayon. Ano eh. Tumakbo na po ba yan? Ilang...
Sa laro yan.
Ah, hindi po yun ano eh.
Yung si ano ang niya, si Angelito.
Si Angelito.
Yeah, itatakbo si Angelito.
Maangat na ulo. Pero maganda manakbo, oh. Maganda manakbo.
Oh, hello. Ay, andyan ko sa nagpapakita.
Ayan na, oh. Kala mo nakalutang, ah, oh.
Ng kalabaw.
Yeti na yan.
Er, andyan na ba kayo sa pinuntahan nyo?
Maganda pala manakbo.
Ay, okay, pupunta kayo, pupunta kayo.
Si Angelito. Si Angelito ba yan, Dol? Si Angelito, mga idol. Balita.
Ala, matamlay idol.
Tamlay.
Muna ako interviewin sa Pakon, marami pang malulungkot pag
Ah. <laughs> Dol, dol, dol. Ano? Lintik yung ulo. <laughs> Batang Gado. Ayan mga idol. Inililiko na si Batang Gado. Sa lahat ng mga karerista, Class A, Class B po dito mga idol sa May 3. Sa may Santo Cristo, San Antonio, Nueva Ecija. Iniimbitahan po ang lahat ng karerista dito mga boss. Ayan, pa-share na lang po mga idol ng ating video. JOEBOY AI Idol. Go na yan. Si Batang Gado mga idol. Ayan mga idol, si Batang Gado.
Ganda rin manakbo mga boss. Idol, pagsasabayin po ito. Ito. Tingnan natin mga idol. Tahan po kayo dito mga idol. Class A, Class B mga idol. Ayan. Patulong na lang po mga idol sa lahat ng mga viewers natin dyan. Pa-share na lang po ng ating live. JOEBOY AI Idol. Eto mga idol, magsasabay po itong dalawa. Ito na. Go na yan. Aba, na-delay. Ayan mga idol, napakaganda ng bakbakan. Nagpapantay, nagdidikit. JOEBOY AI Idol, umalikabok. Opo, tuloy po yung 28. Ayan, JOEBOY AI Idol, huliin mo. Bumunot pa. Ganda naman.
Oh, nang masana, ikay kun miyo. Ayo si Benji eh.
<laughs> Ito mga idol, pagsasabayin uli. Ano ba pangalan nun, boss? Ah, ito yung mga bago-bago pa lang yan mga idol. Mga bago-bago pa lang. Ah, yan ang mga ano, bago-bago. Tingnan natin mga boss. Ayan, kumana na, Sus Mariosep. Ganda naman ng bakbakan pero mukhang nauna na yung isa mga boss.
Wala na balita ro sa pisan mo. Buhay na.
Ayan, oh. Pero mga idol, bumubunot. Maganda talaga pumupog yung isa nere, oh. Kanina naiwan, oh. Ngayon, mukhang nangunguna na siya. Pero hindi pa tapos ang laban, idol. Ayan, nakuha pa.
Ayan na, jump ball.
<laughs>
Si Bente.
Ayan mga idol, hanggang dito lang po yung ating video. Ayan, huwag niyong kakalimutan mga idol, sa May 3, Class A, Class B, dini po sa may Santo Cristo, San Antonio, Nueva Ecija. Iniimbitahan po ang lahat ng karerista. JOEBOY AI Idol. Bye-bye.